Hello guys, good evening. Bumili po kami ng tinapa sa palengke, sa Camiling. Ayan po sila oh, pinirito na natin yung unang. Ang mahal po ng tinapa ngayon guys. Dalawang atado, forty yan. Lahat po yan forty. Yan, baliktarin na po natin. Iluluto na po din natin yung natira pa. Ayan. O, di ba guys, magluluto na tayo ng ano, ng buro. Yung buro pong iyan, lulutuin po natin. Binili po namin ng mahal-mahal. Magkano yan po ay forty din. Yan lang. Ayan po, malapit na pong maluto guys. Ayan oh. Ang yummy yummy. Libre po ang ano, mantika niyan. Yung mantikang pinagprituhan ko ng ano, ng tinapa, yan na. Lagyan ko lang sibuyas, bawang at luya. Pagkatapos ginisa-gisa ko na. Ayaw po nilang lagyan ng kamatis. Gusto po nila ganyan lang guys. O, di ba? Menos na sang gasol, menos pa ng mantika. Hindi matatapon yung mantika. Mas masarap pa ang labas guys. Pang dito lang naman sa bahay guys eh. Kung sa kung ititinda siguro pwede rin guys na ano, hindi natin siya ibain natin yung mantika. Pero pangkain lang po dito sa bahay guys. Simpleng buhay lang po natin. Tipid-tipid tayo kasi ang hirap ng buhay, di ba? Tatapon mo lang yung mantika, sayang. Mahal-mahal po ng mantika guys. Kaya ang ano, wise na ina, ganyan po ang gagawin ninyo. Wag nang pong arte-arte kasi mahirap maghanap buhay, mahirap hanapin ang pera kung wala. At kahit meron po, dapat magtipid din po kayo guys. Lagyan po natin kamatis guys. O, ayan. Luto na po. Ready na po tayong kumain guys. O, di ba? Yummy, yummy kamatis. At saka tinapa. O, di ba? Tatlong taong kakain, apat na tao. Madami-dami na rin po yan guys. O, pwede na pang agahan. At tapos itong kamatis guys. O, ang mahal-mahal. Limang piso ang isa guys. Sibuyas naman, anim na piso ang isa. Kaya ayan, kain na po tayo guys. O, di ba? Ang sarap ng ano, o. Tignan ninyo mamantika. Ganyan lang kalalaki yung kamatis guys. O, ang lalaki ng mga ano, ng tinapa. Smoked fish po ito sa English guys. O, di ba? Okay, maraming salamat sa panonood. Till next reel. Maraming salamat po sa mga nag-view sa akin. Patuloy na tumatangkilik sa akin. Maraming pong salamat sa mga silent viewers at mga viewers at mga commenters and all of you there. God bless us all and bye-bye. Yeah.